Mga Ka-Cirdiz, andito na naman tayo sa palengke sa Brussels kasi naubusan na tayo ng stock ng karne. So mamamalengke na naman kami. Samahan niyo po kami. Today, kasama natin si Mami, Mama Sita, <laughs> si Mrs., si Ayla, at si Chef Joe. Yan ang mga kasama natin mamalengke. So guys, tara, samahan niyo kami uli dito sa Abattoir. Tayo ay mamimili. Ito nga makikita nyo na may tiyanggi din dito sa amin sa Belgium. Ah, di ba? Yung feeling na may nasa palengke ka talaga sa Pilipinas, iba lang ang mga tinda. Ah. Ano te? <laughs> Ayan. Ukay, ukay. Ayan. Hi Ayla Puppy, are you cold? Where's your mood? You don't like your mood? Alright. Ayan. Dito na tayo sa gulayan, pero hindi pa. Punta muna tayo sa karnihan bago tayo mamili ng ibang bagay. Gawa, maiipit ka sa ilalim ng ating cart pag ngayon tayo bumili niya, no? Okay. Pupunuin natin yan today. Ganyan po itsura ng palengke dito sa amin sa Belgium. Wala na ang aking yun. Sila Chef Joe. Okay Ka-Cirdiz, papasok na nga tayo dito sa loob ng building na to. Dito yung karnihan. Para talagang hygienic. At sigurado tayong malilinis ang ating mga bibilin. Alright, pupunuin na natin tong ating cart. Hi! Okay. Ito bibili natin. Yung ribs ng baka. Yan. Steak, yan. Hindi muna namin binili yung ribs ng baka kasi medyo mahal. Tingin tayo na mas mura. So ngayon bibili muna tayo ng manok. Yung kasi, ayan. 2.95 per kilo chicken leg. So yun nga binili natin. 10 kilo. Isang kahon. So kasi yun nga, inikot nga namin to. Tapos para makakita ng mas mura kaysa doon sa binibila namin dati. Wala, pare-pareho lang ang presyo. Talagang nagmahal na talaga ang presyo. <laughs> So babalik kami doon sa dati namin binibila na doon kami talaga bibili. Na nga tayo sa binibila natin talaga. So eto, may promo siya, 5 euro, 5 kilo 10, 7 euro lang. Bibili tayo niyan. Pork chop. 5 kilo, chef.
Ha? Oo. Yan tayo ng pinagtabasan sa dulo. Ayan. Promo din siya. 23 euro yung kilo. Nandito na kami sa isdaan. What do you see? You wanna see that? Here. Ah, it's moving. Ah, it's moving. Ah, oh. They're alive. <laughs> So, bumili tayo ng salmon head, tilapia, saka mackerel. Ayan. Tapos yan, salmon head. Ayan. Ano, honey? Tilapia saka, ano yan, ulo ng salmon.
Again, Dad.
Ha? Naghihintay pa din tayo sa ating pinapalinis na. Siyempre, pag nandito kami sa palengke, kumakain muna kami bago kami umuwi. Hi, Abum! <laughs>
Babu. Babu.
Hinihintay na namin yung aming mga fish. Si Mami ay nagsusop na.
Fish soup.
Okay na, ang in-order namin. Wow!
Merci.
Oh, thank you. Oh, warm. Still hot. Still hot. Oh, ayan, ang in-order nila.
Yung matanda yan, tinan mo, parang kahawig ni Freddy po.
Wow! <laughs> Yung aming taga-deliver.
Di ba?
Oh, kain na na. Oh, di ba nagustuhan niya yung soup?
Masarap yung soup pero.
<laughs> So na yung <laughs> Siya, kilala na si Chef Joe dito. Well, kilala na kami dito. Ito. Sardines, fried sardines. Yummy?
Crispy.
Is it crispy? <laughs>
Gotta try it.
Ano yummy soup? Ay, tapos naman kami mamalengke, mamasita.
Kinain natin.
Pauwi na kami. Hi, Apom!
Sponsor daw ni Mami.
Daming tao, naghihintay kami paglabas ng parking.
Sponsor daw ni Mami yung kinain natin.
Okay, see you later sa bahay nang maipakita ko sa inyo kung ano ang aming mga pinamili.
Sabi ko. Sponsor daw ni Mami. Pati yung pinamili natin ba?
A few moments later.
Alright, nakadating na nga kami dito sa bahay mga kasirdis. At yan nga na pamili namin, mga isda at mga karne. Yan, ayusin na natin yan maya maya. Yan, nililinis ni Mami yung aming mga fish. Mackerel.
Binabanlawan na lang. Malinis na siya.
Malinis na siya. Babalawan na lang yan. Ipoportion na ni Mrs. yan bago ilagay sa freezer. Yummy. Ano sa Tagalog sa atin ng ano, mackerel? Kanduli?
Tingnan natin.
Yellowfin. Hindi ba yellow?
Hindi. Tuna. I-research natin.
Ano ba yun?
O, paki-comment.
Tulingan.
Ha?
Tulingan.
Tulingan. Ah, okay, baka nga. So, paki-comment na lang kung ano sa Tagalog ang mackerel fish. So, tulingan daw sabi ni Mrs. Baka naman tulingan niya. <laughs> Bumili din kami nito. <laughs> Can you believe it? Dati yung ulo ng salmon, pinamimigay lang yan. Libre lang yan. Ngayon, €2.50 na ang isa.
2.50? Oh my God. Nung unang binili nga natin to, 1 euro eh.
<laughs> Hey! Oh, hindi, dati.
Nung nagsimula tayo, oo nga, dati free.
Oh, nung nagsimula tayo, ano, ayan.
Nagsimula tayong bumili 1 euro.
Ngayon, €2.50 na ulo ng salmon. The best pang sigang yan.
Walang linilinis.
Hindi naman talaga.
Yung asang,
Madali lang tanggalin. Tagalin lang, madaling tanggalin yan. Pero, sarap. Dalawa.
para tatang.
Ang aming salmon head na pangsigang. Daming gulay, oh.
That's so disgusting, Daddy. Why would you show it?
What? That's yummy, huh?
So disgusting.
No, that's so yummy.
Yeah.
Dati pinamimigay lang yan. Ngayon binebenta na nila.
Kasi marami daw bumili.
Nag-umpisa sa €1, €1.50.
2 euro.
Ngayon, €2.50 na isa.
I'm gonna touch the eye.
<laughs> No, that's stinky. So yan, pansigang natin yan. Kaya meron din tayong tatlong malalaking tilapia.
Tayo.
Ayan. Pang prito, pang ihaw. Ihaw daw, sabi ni Mami, iihaw ko daw yan sa labas ngayong winter.
Yes.
<laughs> So, ayan nga yung tilapia. Dito, pag naglilinis sila ng isda, di tinatanggal yung hasang, nakakabwisit. So, kailangan ko pang tanggalin manually. Ayan, ipaksiw. Ipapaksiw ni Mami ang mackerel. Tapos ito, isisigang na. Ito ang hapunan namin. Para bukas, yun, ipipreezer. Tapos ito yung binili namin beef.
Tayo ng travel plastic. So,
Yung beef na binili namin na masarap pang laga, pang kare-kare. Sarap. <laughs> Almost 6 kilo niya nang mabili namin. Nabot ng ating baka. Apat na lutuan. Uy, 5. <laughs> Limang portion. Yung 6 na kilo. Tapos ito naman yung manok. 10 kilong chicken legs. Yan, pang-stock namin yan. Good for 1 month siguro. Ang mga meat na binili namin. Umabot kami ng 210 euro para sa meat lang. So, ayun.
So guys, hope you like this video. Yun nga, dumadayo pa kami sa Brussels para talaga mamili ng aming mga karne. It's around 20 minutes to 30 minutes drive with car mula dito sa bahay namin papunta dun sa palengke na yon. At ginagawa namin yun talaga kasi nakakatipid kami sa pamimili pag nadayo kami doon. Kaya pag pupunta kami doon, talaga naman pinupuno namin yung aming trolley. Katulad nitong araw na to, I think I estimated na nabili kong karne is around between 35 and 45 kilo roughly. Tapos may mga isda pa. Kasi talagang pagdating sa presyuhan, pag bibili kami sa normal supermarket dito, as halos sa 50% or hindi naman, siguro mga 2 euro, 1 euro yung na titipid namin per kilo. Kaya talagang dumadayo kami doon sa Brussels. At yun nga ginagawa namin, pag dumadayo kami doon, talagang magkakasama na kami para isang sasakyan na lang, isang gasolina, at talagang matipid. So guys, kami nga pala uli ang CirDiz Family, Filipino in Belgium.
Oh, there's a little
So don't forget to
like and subscribe and share with your friends.
And share with your friends.
And share this family.
And the heart, how do they do to the heart? They need to put heart.
And also put a heart in the comments.
Yeah.
Push and even sticks.
<laughs> Okay, bye-bye.
Black sticks.